<laughs>
Mabiling gawas and lahat.
Oh. Natalang.
Dami ka tayo. Sige, bye.
<laughs> Guys, for today's video mga idol. Ayun. Birthday ng aking bun ay, uh, aming bunso mga bossing. Ngayon, meron akong ipapa uh, surprise sa kanya mga boss. Yan, mamimili tayo, ay mamimili siya dito. Kung anong uh, kung ano yung makuha niya mga boss, yun ang para sa kanya. Ito yan mga boss. Yan siya mga boss. Kung ano yung mapipili niya dito mga boss, yun ang ibibigay natin. Yan guys, yung ipapa papipili natin sa kanya. Kung ano yung ma, uh, mapili niya tong dalawa, yun ang ibibigay natin mga idol. Yan. Yan, pyesa ng motor or relo. Ayan siya mga idol ha. Inaantay ko pa lang siya eh. Meron siyang pinuntahan bago natin siyang uh, pagpipiliin siya mga idol. Dito na si uh, uh, yung bunso namin na kapatid mga boss. Yan, pagpapi, uh, pagpipiliin natin siya dito. Ano yung mapipili niya mga boss? Yun ang para sa kanya. Dom, pili ka tayo no nyo di mapilim kit. <laughs> Iso ti bagay. Oh. Oh, pyesa. <laughs> Oh, pili ka tayo mga pyesa tan.
Okay.
In. Ang side mirror conforme ta kayo mo. Diyan ka lang, baby. <clears throat> Oh. Pyesa di napili ng kakabsat. <laughs> Ang ngarilo. <laughs> Ang tawag pilin tayo no niya kaya na. Conforme di kaya na tan, nalain. Ata na formata. Ag-rotate ata.
Nagbatit mo.
Ayun, ang na formado ata. Kita mo, ag-rotate di ko na. Diba no naka-park ka, naka-straight ka na eh. Pero nung pataray kan, i-rotate mo ni.
Ay, kasta na eh.
Ayun. Di ba na nagparking ka, kasta tanong nga mabitag no dati mang kwakwa.
Oh.
Pero nung pataray kan, i-rotate mo pangato, pangato ngamin nata ni.
Okay.
Ate ni, ate mesa, tanalo kay, ata ganam. Oh. Diba? Nung nagpark ka, i-straight mo tano nga matirtiro. Oh, pili ka, conforme kay mo.
<laughs>
<laughs> Ang mo ti domino switch, i-wiring mo lang. Dati silaw na atoy. No, agsilaw ka, agsilaw ti kastina ni.
Ha?
Agsilaw.
Ay, agchilaw tayo.
Ati gilid ti switch na. Ayun. Ada passing light nan hazard.
Sa balak mo na din.
Ha?
Sa balak mo na din.
Ah. Testing mo ata nung mamam di silaw na. Ata ni black and red. Positive and negative. Kay kulay blue ata. Ada pay purple di kita kulay na. Baliktad.
Kaya may pagbalik ka dyan.
Baliktad ni. Oh. Kulay blue.
Bisil sila na tata. Ay, no susi.
Hana, salang saan ah? Salang agsilaw ato nagsilaw ka ti silaw mo pag ikonik kam. Di ba nung nagsilaw ka ti silaw mo, iji mo ikonik. No gidip ka ti silaw, agidip mit.
Ay, silaw. Ay, silaw kunik natin.
Ngayon. Tano gidip ka ti silaw, agidip mit. Ah. Yeah. Pili ka pa eh. Kumpormi kayo mo ta. No iliding nga napigsa, dadta. Ate ni nagpigsa.
Tawag lang pang kabita. Ito yun.
Ha? Oh, kita yung Paris na na.
Ay, pares na tayo.
Awin ah. Left and right nata. Sige ano kwa, kumpormi kanyam.
Diyan pa na di pares na. Ay, atin na yun.
<laughs> Tamji kulay na ah.
Sabi.
No kulay blue. Ah, na, di silaw na white ata.
Yan. Sabi ko rin.
Wen ata the blue. Yon. Yun ang napili niya mga boss. <laughs> Yung handle switch na meron na siyang ilaw.
Hmm.
Atalang?
Dami ka tayo. Sige, bye.
<laughs>
Mana, okay ka lang.
Atan, sabay matan.
Natin.
Ha? O, sige.
Dakil din.
Ah. Atan, nakikit ko na laro din.
Ay, gusto gaji mo.
Weh, nakita yuso. Kas namin lang kanya kiling ay. Hmm. Nya.
Kumo ah.
<laughs> Apay. <laughs>
Pili tayo ah.
Ha? Ata dafan na ata. Wala pa'y balancer na. Mapilyan, mapilyan nga kabsat.
Ate. Ate.
<laughs> Oh.
Shoot na bay. Ay, ay, ay.
So, ito yung napili na. Pwede may tayo dati stock mga switch.
Dito, dito, dito.
Okay, so nakapili na kakabsat.
Dito, dito.
Eh, driving light kin handle switch.
Hmm.
Oh.
Hindi ah.
<laughs> Yun. Ay, happy birthday ulit. <laughs>